Guys, maayong gabi kaniyong tanan. Tanawa, guys. Awa, imbis mga tog. Ah, akong gipukaw kay mukaon sila og burger, nagdamang kog burger, putlong ba, putlong na nangaon mga bata niya. Si Andre natuog ay dry, natuog man, di man papukaw og siga, di man sila. Nay na gakupot kay siya iyang ko ano, gakupot siya siyang burger. As si Andre di man mukaon. Ah, dali lang ga mama bi. Kiss ano bi? Kiss mama. Ah, bi, sayaw, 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 sayaw. Sayaw. Putlong kaon siya putlong oh. Asay mo kuya na, na sila eh. And ay ay di man ka di ka hurot si Inday pak kuan niya kan kanang niya ba. Paki, di na ka. Di na <laughs> taas kayo. <laughs> Taas kuno kayong putlong. Nay ang usay tanawa. Oh, unsa na? Imo naman ang gikuan, gikuan og hotdog. Miras, kuan na Miras oh. Ano, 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 God, natug na eh. Natug sa iyang kuan na eh. Lubigason ta di ron. Ya si Andre, natug po si Andre na eh. Nagbitbit og putlong si God. Natug niya si Andre, di man mukaon kay katugon lagi siya. Oh, di na to pugson. Ya kanira siya ni mata. Oh, unsa ba ni? Pan. Oh, pan iyan na pano, imo na na pano. Ah. Rakrak. Ma, akong gipukaw sa rakrak oh kay pakanon ako. Eh, nara sila eh. Gabi na kayo sa na orasa alas 11:36, alas 11:36 na. Ah, ang kay ngano nagtan-aw sila salida oh na. Tan-aw sila salida ganiha niya. Baon ni siya oh. Right, nan dili ay tuog ta. Diha gara diha.
Maligayang pagbabalik sa Filipino Movie Recap. Ikaw,
Ah, mga bata nangaon oh.
Maligayang pagbabalik sa Filipino Movie Recap.
Ah, mga bata ay. Ina paimnas Inday. Paimnas Inday Rael. Ay kanang paimna siya, paimna isod sa baso.
Enjoy the movie.
Sa simula ng pelikula,
Pitsil. Baso niya, iyahang baso.
Na loan shark na nagngangalang Bart. Ang kanyang paraan ng pangungulekta ng pera mula sa mga may utang ay medyo kakaiba at walang awa.
Ah, nay, nay. Rakrak na, rakrak.
Si Bart ay nagsasanay ng isang ng Danny bilang isang aso sa buong buhay niya.
Kana na hukda na ha. Ah. Oh, birthday ra ba ni mo ini ka kuan?
Bata pa lang si Danny, kinulong siya sa isang hawla, pinakain ng dog at sinanay na sumunod.
Ini ka Sabado. Birthday niya. Oh, na na. God, kuan na imong burger bi, ambi ng burger bi.
Bata, dahil hindi niya alam kung paano magsalita o kumilos maliban sa kung ano ang itinuro sa kanya.
Si Danny ay may espesyal na dog sa lahat ng
Na, Rael, bi ani Rael bi. Asa Rael, asa yung burger Rael? Hotdog, hotdog kaon.
Siya mapaminsala.
Nan ngayo nagtutoy ay nan ngayo nagtutoy no.
Isang agresibong aso at pinapatay ang sinumang gumugulo sa kanyang amo.
No, ngayo nagtutoy ang.
Walang awa si Bart kay Danny dahil madalas niya itong binubugbog.
Pahawa niya.
Ngunit dahil walang alam sa buhay si Danny, sa palagay niya, ang pang-aabuso ay isang uri ng pagmamahal. Isang araw, pagkatapos ng mahabang araw ng pambubugbog sa mga tao para sa pera, inuwi ni Bart si Danny.
Bibi, inom ta kog tubig bi.
Napansin ng isang lalaki na dumudugo ang kanyang noo.